Buti na lang, mayroong i-FERN. And during pandemic po, kumita po kami ng almost 1.1 million in 3 months.
Hindi na ako nagdalawang isip na gawin ito. Kasi undergrad din ako. So, si i-FERN, ipapakita sa'yo, ituturo sa'yo kung papaano ka yayaman. Aba, edi, grinab ko na, saan ka pa? Di ba?
Happy New Year, Pinakusog! Happy New Year, i-FERN! Happy New Year!
We gotta get it. Yeah, we gotta get it. We gotta get it. We gotta do it. We gotta get it. We gotta get it. We gotta get it. We gotta get it. Yeah, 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 yeah. When the odds are against us, we remember that we made it through the trenches, so we know we gotta get it. Yeah, we gotta do it. We gotta get it. We gotta, we gotta, we gotta get it.
I'm so happy, I'm so proud, at sobrang ramdam na ramdam ko na dito sa Pinakusog, hindi nasayang ang oras ni Sir Tom, hindi nasayang ang opportunity ng i-FERN, hindi nasayang yung panahon na ibinigay ni Upline Ali, ni Upline To sa bayan ng Tacloban at sa buong Samar Leyte. Palakpakan niyo po yan.
We gotta get it. Yeah, we gotta get it. We gotta get it. We gotta do it. We gotta get it. We gotta get it. We gotta get it. We gotta get it. Yeah, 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 yeah. When the odds are against us, we remember that we made it through the trenches, so we know we gotta get it. Yeah, we gotta do it.
We gotta get it. We gotta get it. We gotta get it.
Ako po pala si Micah Bastes, no? Isa po akong 18 years old, no? Pero nag-start po ako dito sa i-FERN, 16 years old pa lang po ako.
Para sa mga bago, sa mga first-timer, no, hindi po ito si i-FERN para po sa mga magagaling. Ay hindi din po si i-FERN para lang po sa mga professional. Walang pinipili na status si i-FERN. Ang importante po sa i-FERN, may pangarap ka po sa buhay. Kaya po andito ako ngayon kasi may marami akong pangarap sa buhay ko at sa pamilya ko. Ambisyosa po ako!
Let's connect and come together. Let's connect and stay connected. Yeah, yeah. Let's connect.
Dalawang bagay lang ang kailangang maintindihan mo kung bakit may tumutuloy sa pagnenegosyo ng i-FERN at merong hindi. Dalawang bagay lang. Yung una, hindi siya naniniwala na may kitaan. Maraming tao nanalangin, "Lord, bigyan mo ako ng opportunity." Pero nung pinakita yung i-FERN, hindi niya matanggap na may ganitong klaseng industriya na pwede kang kumita ng milyon-milyon, literal. Pag ikaw, sineryoso mo si i-FERN, ikaw naman yung kikita ng milyon-milyon.
Let's connect and come together.
Anong kumpanya mo? Ano? Anong team mo? Anong message mo? Atin ang 2024! Woo! Pre, anong kumpanya mo? Ano? I can hear you! Ano? Anong team mo? Ano? Anong message mo? Atin ang 2024! Woo!